So itong serbisyo caravan, alam ko, 'di ba, kailan lang nyo sinimulan ito eh. Pero ngayon, ilan na ba yung serbisyo caravan natin in the different mga ano natin, offices, yung mga para OFW centers natin?
Opo. Bali, meron na, yung ito pong ginanap po natin sa Jeddah, pang-anim na po natin ito, Ka Danny.
Pang-anim na, okay.
At ito po ay nagsimula po tayo sa Hong Kong noong June po lamang.
Oo nga, June lang. O, so, bali ibig sabihin, total daw, eh, 10,000 OFWs na ang ating natulungan since that June 7? Oo.
Opo, nadagdagan na po yan, Ka Danny, kasi dito po sa Jeddah, tayo po ay nakapagtala ng mahigit 1,100 na mga OFWs na nabigyan po natin ng almost 4,000 government transactions.
Mga ilan na? Oo.
So, suma total po, kung i-ano po natin, i-add po natin simula pa Hong Kong ay mahigit 11,000 Pilipino po, OFWs, at mahigit na po na 24,000 transactions ang naibigay po natin sa ating serbisyo caravan.
So para lang doon sa mga ano nakikinig sa atin, yung kapatiran nila, no, and so they know yung konting history, no. Nung after Hong Kong, tama ho, i-correct nyo ako, yung ibang serbisyo caravans ay na ano na natin eh, patupad natin sa Riyadh, tapos sa Osaka, tapos sa Japan, Doha, tapos Doha, Qatar, no, and sa Dubai.
Yes.
Tama ba?
Opo.
Okay.
Tama po.
All right. So ibig sabihin, kasi ito yung marami talagang concentration ng mga Filipino workers natin eh, di ba?
Tama po.
Oo. So,
Yeah, Middle East po, karamihan po ng ating mga OFWs.
oo nga. Tama. So ibig sabihin, ito kasi yung dalawang pinakamalaki, Riyadh at saka Jeddah. Yung bang Al Khobar, may plano din kayo? Marami rin dun eh. Oo.
Opo, sa Al Khobar po, pagkatapos ng Jeddah, tayo po ay tutungo naman ng Al Khobar at 2 araw din po yung magiging serbisyo caravan natin at ito po ay gaganapin sa August 15 and 16 para po sa ating mga kababayan na nakikinig, lalong-lalo na sa Al Khobar.
August 15 and 6, August 15 and 16. Pero ibig sabihin, oo, ibig sabihin, pag tapos na ho yung caravan, eh, tapos na rin yung serbisyo for that particular date o paano bang continuing service na maaasahan na nila?
Apo.
Kasi alam ko doon sa Osaka, di ba, parang continuing niya na meron kayong office doon? Oo.
Opo, ganito po yun, Ka Danny.
Oo, so how does it work? Oo.
Yung atin pong mga migrant workers office sa 42 countries sa kasalukuyan ay meron pong mga serbisyo kagaya po ng contract verification at yun pong ating OWWA membership. Siyempre, ang atin pong konsulado ay nagbibigay din po ng iba't ibang serbisyo. And then may mga government agencies kagaya po ng SSS, PhilHealth at Pag-ibig na may presence po sa ating MWOs.